namalit malit na yung tilapia guys ba niya ang maglaya di siya katsan ag asa agasa dapat ang daggo gagmay man ang mga lutaw magdari po sa tikas na di po siya kay ka daggo orange orange na tilapia gilabay gilabayan na niya ang laya lahat na hiniran kung gagmay pagit ang mga lotaw na pristot. Huwag yung ipasod ang doon sa nagtrabaho.